Good cop, bad cop. Bad cop.
Ang mga pulis sa New York ay andyan para sa proteksyon ng lahat ng taga-New York. Pero tulungan ka sana ng Diyos kung ikaw ay nakaharang sa daanan ng mga pulis na ito. Ito ang eighty-four-year-old na si Kang Wong na humarang sa daanan. Tatlong pedestrians na kasi ang namatay sa may Broadway at ninety-six itong nakaraang siyam na araw. Ang huling biktima na si Samantha Lee ay namatay labindalawang oras lamang ang nakalipas noong linggo. Siya ay nabangga ng isang ambulansya at ng isang kotse. Kaya nag-utos ang N Y P D Police Commissioner na magbigay ng mga tiket ang mga pulis sa mga mahuling nagja-jaywalk. Nang mag-jaywalk si Kang Wong sa Broadway, siya ay naging malaking target para sa pulis. Nang hinawakan niya ang isang pulis, ay nagdagsaan ang iba pang mga officer sa eksena. Nakalimutan ba nila na ang lalaking kanilang binubugbog ay eighty-four years old na at nasa five feet lang ang tangkad? Ang pinakaimportante ay napigilan ng mga pulis ang isa pang kamatayan dahil sa pag-jaywalk. Pwera na lang kung namatay itong si Kang Wong dahil sa pagbugbog sa kanya ng pulis. Ang gagaling din minsan ng mga pulis, ano?